Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Mayo 7, 2025. Ngayong araw, ang ethereal na enerhiya ng Pisces ay dumadaloy sa hangin, hinihikayat ka na tuklasin ang iyong magandang panig ng pagiging malikhain. Sa ilalim ng impluwensya ng buwan na nasa Virgo, may nararamdaman kang pagnanasa para sa kaayusan at praktikalidad na nagsisilbing gabay sa iyong mga malikhaing ideya. Ang pag-aalin ng mga ito ay nag-aanyaya sa iyo upang ilabas ang iyong mga inobasyon at gawing konkretong proyekto ang iyong mga ideya na maaaring magdala ng kasiyahan at kasunduan sa iyong buhay. Minsan, ang iyong malikhaing isip ay lumilipad patungo sa mga bagong ideya at mga vision, kaya't gamitin ang araw na ito upang ipatupad ang mga ito at gawing totoo ang iyong mga pangarap. Ngayong araw, may kasamang malalim na mensahe ng responsibilidad ang iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang enerhiya ng buwan ay nagpapalakas ng iyong natural na malasakit at nag-uudyok sa iyo upang magbigay ng tulong sa iba sa mga praktikal na aspeto ng buhay. Ang iyong likas na pagkakaroon ng malasakit ay isang biyaya, at sa araw na ito, bibigyan ka ng pagkakataon upang magbigay ng tulong sa mga malalapit sa iyo. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga pagnanasa at pangarap, tandaan na ito rin ay may kasamang responsibilidad. Kaya naman, mahalaga na tugma ang iyong malikhaing aspeto sa mga praktikal na hakbang upang matupad ito. Hayaan mong ang bawat hakbang na iyong gawin ay may layunin at tumutok sa pagpapalaganap ng kabutihan hindi lamang sa iyong sarili, kundi sa iba. Mahalaga ang iyong pagninilay at masusing pagpaplano upang maiwasan ang mga alalahanin at ang mga bagay na maaaring makapagpabigat sa iyong mga nararamdaman. Habang ang araw ay nagpapatuloy, ang iyong pagninilay at pagpaplano ay magsisilbing gabay upang magtagumpay sa iyong mga layunin. Pansinin kung paano ang mga detalye ng iyong araw ay nagiging makulay at puno ng pagkakataon. Ang iyong likas na pagnanais na matulungan ang iba ay nagbibigay sa iyo ng malalim na kasiyahan. Sa bawat pagkakataon na ikaw ay nag-aalok ng tulong at malasakit sa iba, napapalalim mo rin ang iyong mga ugnayan at nadarama mong mas buo ang iyong pagkatao. Sa ganitong paraan, natututo kang lumikha ng balance sa iyong mga pangarap at sa iyong mga responsibilidad at natutulungan mong magtagumpay sa parehong aspeto. Huwag matakot magtangka at maglakbay sa mga hindi pamilyar na teritoryo. Sa pamamagitan ng iyong malasakit, madali mong magagampanan ang mga gawain na maaaring magdulot ng positibong epekto sa iyong kapwa. Ngayong araw, maglaan ng oras upang magnilay-nilay sa relasyon ng iyong mga pangarap at ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang matupad ang mga ito.
Habang ikaw ay nagsisimula ng mga proyekto at gawain, maaaring mapansin mong may ilang sagabal o pagsubok na nagiging hamon sa iyong landas. Huwag manghinayang sa mga pagkatalo o pagkakamali, sapagkat lahat ng ito ay bahagi ng iyong proseso ng paglago. Ang mga sagabal na ito ay nagiging pagkakataon upang magtamo ng mas malalim na kaalaman at karanasan. Kung minsan, ang mga mahihirap na bahagi ng iyong paglalakbay ay nagiging mga susi upang mapagtanto mo ang tunay na halaga ng mga pangarap at ang pagkakaroon ng responsibilidad sa bawat hakbang na iyong tinatahak. Sa mga oras ng pagninilay, makikita mo na ang iyong kakayahan upang magbago at magpatuloy ay isang mahalagang aspeto ng iyong buhay. Habang ikaw ay nagsisimula ng mga malikhaing proyekto at gawain, maglaan ng oras upang tingnan ang mga simpleng bagay na nakapagbibigay saya at kagalakan sa iyo. Ang iyong maswerteng kulay ay lilim ng lila, isang kulay na nagpapalakas ng iyong intuisyon at malalim na koneksyon sa iyong espiritu. Ang lila ay nagsisilbing gabay upang mapanatili mong maliwanag at malinaw ang iyong pananaw sa mga layunin at pangarap mo sa buhay. Ang iyong maswerteng numero ay 5, 3, at 9, mga numero na magdadala ng balanse, kasiyahan, at pag-unlad sa iyong buhay. Ang mga numerong ito ay magsisilbing gabay sa iyong mga hakbang sa araw na ito, magdadala ng kagalakan at pagpapala sa iyong landas. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay maglaan ng oras para sa pagpapahayag ng iyong sarili, maging sa pamamagitan ng sining, pagsusulat, o iba pang malikhaing pamamaraan. Ang pag-alaga sa iyong malikhaing aspeto ay magdadala ng kasiyahan at kapayapaan sa iyong puso. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang muling alalahanin ang mga hakbang na iyong ginawa at kung paano mo nakamtan ang iyong mga layunin. Ang bawat hakbang na iyong tinahak ay may mahalagang papel sa iyong paglalakbay. Huwag kalimutan na ang mga maliliit na hakbang ay may malaking epekto sa pagtupad ng iyong mga pangarap. Patuloy na yakapin ang iyong mga malikhaing aspeto at hindi matakot na magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang patungo sa iyong mga layunin. Huwag mawala ng pag-asa, sapagkat ang iyong pananaw at ang iyong malasakit ay magdadala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay at kasiyahan. Tiwala sa iyong kakayahan at patuloy na magbigay ng tulong sa iba, dahil sa bawat tulong na iyong ibinibigay, ikaw ay mas lumalapit sa tunay na layunin ng iyong buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.